Yun guys, ito na pala yung update sa ating Nissan Navara, ay Nissan NV350. Yung water pump niya, tsaka yung dumating na hapon, no? Ay yung cooler niya. Bago to, bago. Galing genuine to, genuine. At saka water pump niya. Tapos pinalitan din namin na yung thermostat valve niya. Thermostat valve. Ito, bago to, bago. Yan, kinabit na yung water pump. Tsaka ito naman ang isusunod yung thermostat valve niya doon kasi medyo mapiit-piit ito ng konti. Tapos ito yung panghuli guys, yung cooler niya dito lang kasi yan nakalagay eh. Ito sa ibabaw. Yan yan. So, update lang namin kayo mamaya guys. Pagkatapos namin paandar na ito namin kung hindi na to siya mag-overheat. So yan lang guys. Update lang namin kayo mamaya.